So guys, bumaba na kami dito sa ano, Cebu Port, Bogo Port. Nakababa na kami. So bibiyahe na uli kami. Hindi ko pa alam kung saan bibiyahe, basta hahanapin na naman namin yung ano, port papuntang ano, Matnog. So antabayanan nyo na lang guys, mamaya hahanapin muna namin. Dito kami sa ano, Tabuelan Poblacion. Huminto muna kami kasi ito nga yung naging problema namin doon sa may Dumaguete. Itong fan belt masyado nang maluwag. So pagbaba namin dito galing sa Roro, pumarada kami dito sa may Tabuelan Poblacion. Papalitan namin to kasi delikado. Ito. Palitan namin tong ano, fan belt. Dito na yun sa Cebu guys. Ito. So guys, napalitan na namin yung ano, fan belt dalawa. Bali, maayos na siya. Naibalik na namin sa dati original niyang lalagyanan. Tapos naglagay na rin kami ng busina kasi kailangan na kailangan yung busina. May busina na. So ngayon, bibiyahe naman kami papuntang ano, Bogo Port para makaabot kami ng biyahe. Baka gabi na naman kami. Kaya pipilitin namin makarating doon sa Bogo Port ng medyo maaga-aga pa. So yan na guys, bumibiyahe na kami papuntang Bogo Port. Nandito kami sa Cebu na guys ha, Cebu. Tabuelan Poblacion, Cebu. Kung nakikita nyo yung wiper namin guys, kasi maulan, sira yung wiper motor namin. Kaya ginawa lang namin ng paraan yan para nakakapag-wiper pa rin kami kahit na sira yung wiper motor. Kaya ganyan niya kung nakikita nyo nakatayo. So i-update ko na lang kayo mamaya guys sa ibang video. Nandito tayo guys sa bayan ng Remedyo. Pupunta kasi kami Bogo. So, dinaanan namin itong bayan ng Remedyo. So maghanap lang muna kami ng kakainan namin.
Parada, parada.
Ayan o, kakainan namin dito. Ayan.
Pakulay.
So, nakakain na kami guys ng tanghalian. So,
<laughs>
diretso na naman kami ulit ng papuntang Bogo. Pero malapit na kami. Konti na lang. So, pasensya na lang kayo guys kasi ano, akala ko maraming ano, marami kaming ano, madadaanan na magagandang lugar dito sa ano, Cebu.
Wala na, bungad lang tayo.
Yun pala yung ano, naisip ko na kaya magkaiba yung ano, yung turista at saka biyahero. Kasi yung turista talagang pinupuntahan nila yung mga magagandang lugar. Kaya nakakapag-video sila, nakakapag-picture. Samantalang kaming biyahero, eh, kung ano lang yung madaanan namin na maganda, yun lang yung makikita namin. So ngayon, itong Cebu journey namin, medyo hindi natin masasabing pangit.
Pirado lang to.
Hindi rin natin masasabing masaya kasi siyempre nakarating naman ng maayos. So gano'n na lang, siguro naman yung Bicol natin, yung Bicol journey natin, maganda-ganda yun kasi by land, automatic dadaanan namin. Kung sakali, daanan namin ng araw yung ano, Mayon Volcano sa Naga. So sana madaanan namin ng araw.
Ligas yun, yun, pa.
So
Tatanaw lang, ha? Matatanaw, tatanaw.
dito sa ano, Cebu, nandito lang kasi kami sa bungad eh, sa labas lang eh, kaya hindi kami makapasok sa loob.
Sa tabi ng dagat.
Dito lang kami sa labas kasi ano lang, pupunta lang kami kasi ng port ng Bogo, kaya dito lang talaga kami sa labas. Pasensya na lang kayo guys. Walang ganong ano, walang ganong ganap yung Cebu journey namin. Medyo maganda-ganda pa yung ano, Negros Oriental kasi mahaba-habang biyahe, pero itong Bogo hindi pala. Pakita ko na lang sa inyo yung ibang tanawin. Yan na lang guys. So, ayan. Yan na lang yung tanging maipapakita ko sa inyo. So, ayan. Meron na rin silang stoplight dito. Yan o, stoplight. Kahit papaano, medyo modern na kasi may stoplight na sila. Tapos may box-box pa dyan sa gitna. Oh. Parang Maynila na rin.
Bogo City pala, Bogo. Bogo City.
Bogo City. Bogo Port. Hindi lang tayo sa ano guys, tapos go na tayo. Diretso na naman tayo papuntang ano talaga. Kailangan makasakay kami puntang Bogo. Sana makakaabot kami ng ano,
Last trip nga daw, meron trip eh.
ng trip.
So, ganoon na lang guys, kung medyo hindi maganda yung experience natin dito, babawiin natin yan guys sa ano, sa Bicol journey natin kasi alam ko mas marami-raming madadaanan doon sa Bicol. Bicol and ano, Bicol and Quezon.
Ah, mahirap signal. Drive ako.
Ah, ayan daw, may maganda raw na drive, oh, ayan oh.
Drive ako. Oh, drive ako.
So guys, malapit na tayo sa Palumbato. Palumbato ba yun? Port, Palumbato Port. Yan. Hindi ko alam kung ano tinatanim nila guys. Ano yata ito? Tubo. Oh, tubo pala. Mga tubo, ayan. Tubo, ang dami oh. Yan, puro tubo pala. Tubuhan pala.
Tayo isa, tanggalan to. Ayan, kaya naman. Ayun, mataba oh.
Show the Roro inside. Sabi ni Tigre, di pinakita mo? Ha?
Roro, mamaya pa. Hindi nyo pala pinakita kanina. Ano ba yung pagbaba natin?
Show the Roro inside. Sabi niya.
Ah, eh, yung binidyo nyo kanina sa loob. At binidyo nyo pati yung mga truck.
Binidyo ko pati mga truck. Gusto lang niya makita yung Roro. Yung loob.
Pangit, kamo.
Ayun nga, kaya hindi ko binidyo eh. Baka <laughs> ay, nandito tayo sa school. Marcelo Fernan, ay, nandito pala, mga sikat pala rito, ano? Fernan, lolo ni ano yan, Matteo Guidicelli, di ba? Marcelo Fernan. Mga sikat dito yung mga ayan sa Cebu eh. Palumbato. Ganda naman na siya, kaya lang talagang ano, makikita mo lang din talaga yung ano, ambience niya na talagang probinsya talaga.
Oo.
Kumbaga hindi siya katulad talaga ng Maynila na ano, maya't maya may naririnig ka na nag-aaway, nagmumurahan sa kalsada, sa kapitbahay, ngayon may ingay. Pero dito talaga tahimik sila. Very good. Kaya pala hindi ko rin masisi yung ibang mga kababayan natin na lumaki sa probinsya na pag nagtrabaho sa Maynila, gustong-gusto nila talaga nasa probinsya kasi ano, napakatahimik talaga pala pag probinsya.
Iba, iba, iba yung pakiramdam. So hanggang dito lang muna guys. I-update ko na lang kayo pag andito na kami mismo sa port. So guys, wala palang schedule ngayon dito sa Roro papuntang Matnog sa Pulang Bato. Dapat Sabado pa yung schedule nila. So sinabihan naman nila kami doon na puntahan daw namin yung Daanbantayan. So susubukan namin kung kaya namin abutan yung Daanbantayan. Kasi hanggang alas 12 lang daw ng madaling araw doon eh. Kaya iraras namin kung subukan namin kung kaya namin pumunta ng Daanbantayan ng mabilis. Ito, Pulang Bato Port. Dagat. Doon sa loob ng Pulang Bato Port guys. Bali, <clears throat> hindi ko lang alam kung anong oras ang ay anong araw ang biyahe kasi ano daw, Sabado ng 12 midnight. So linggo na yun. Bukas ng 12 midnight. So linggo na nga yun. So yun na lang muna guys, mamaya pakita ko naman sa inyo yung ano, dagat na low tide doon, malapit lang din dito. Yung guys yung dagat oh. Low tide. Pag high tide siya, puno siya. Puno yan hanggang doon, puno, hanggang doon yung tubig niya. Bali, ngayon low tide na yun eh. Mamayang tanghali siguro high tide. Yan. Ayun, may naglalakad pa dun oh. Yun oh. Talaga low tide.
And guys, dito kami sa ano, Palumbato Port.
Para mababad ka.
Wala pa kasing alis eh.
Ako bahala sa'yo, boss.
Bukas pa yung alis guys, papuntang ano, papuntang Matnog.
Dito ka lang, diyan ka lang, oh. Bahala ka.
So, high tide ngayon dito sa gilid, ayan oh.
High tide na nga eh, oh.
Ligo muna kami, ayan oh.
Hindi ka malulunod kasi high tide lang eh.
Ah, medyo maganda-ganda. Ay!
Dito ka lang.
Ayan oh, ngayon kasama ko. Yung isang kasama namin isa, ayaw maligo. Takot daw, malunod daw siya, eh, ang babaw naman. Oh. <laughs> Ayaw.
Hindi mo, boss, gano'n kalalim mo.
Ilang maganda.
Ganito lang.
Medyo nakakuha kami ng ano dito sa ano, sa Bogo City.
Bahala ka.
Kala ko wala na lahat maganda. Yun pala, meron pa. Kapag beach pa kami, kahit papaano. Beach beach din.
Ay, silas ko.
Pero
Silas ko.
Ayaw ko maligaw. Sa dagat.
yung isa, ayaw daw niya maligo. <laughs> Hindi, pagligo lang naman.
Di.
Sa dagat.
Sa dagat namatay yung tiyuhin ko.
Oh, bakit pagdating sa Subic, bigla kang lumulusong?
Hindi ah.
Gusto-gusto mo lagi nagbe-beach.
Hindi.
Pero mas maalat talaga yung dagat.
Tingnan mo naman kung magandang lalaki ko, hindi.
Bangon na. Bangon.
Malakas yung ano, malakas yung
Bangon na kami. Guys.
orange, malakas yung alon.
Akit na ako, akit na.
Kasi tayo sa gilid, tulak tayo, wala.
Lakas yung alon. So, okay na yan guys. Nabasa na naman. Oh.
Wala.
Maligo na kami, magbanlaw na kami. Hello guys, time check.
Oo, doon sa may garahe. Papasama ka kay Sir Efren.
5 ng hapon.
Oo, kahit isa lang.
Araw Sabado. So, nandito na kami sa ferry.
Ang kukunin mo rin sa ko, meron doon yung ang body number 5002, kulay puti.
Pero hindi pa kami makakasakay mamaya para mga 12 ng madaling araw.
10 wheeler.
Pero pinapasok na kami.
Isuzu, iminweli, ang ano lang nun, airbag. Ang ginawa nila, pinamwelye. Eh ngayon ay nakamwelye na, eh, hindi pa rin ginagawa.
Medyo ano guys, masama yung pakiramdam namin.
Ibebenta yon.
Yung sipon ako.
Eh pagka ko mabigat ang karga, maano, tumatagi-tagilid, nagkakatali-palit yung airbag.
So, ito na yung huling sakay namin para sa Roro. Pagbaba namin sa Matnog ay ano na, puro by land na papuntang Sorsogon hanggang ano na, Subic.
Oo, nakamwelye na, nakamwelye na.
So kaya yun ang medyo mahaba-haba na.
Ah, 6WF, 6WF1.
Pero ito na yung pinaka ano namin. Last na Roro, pang-apat na Roro na namin to.
Oo, 6WF1.
Floating, maganda. Giga, modelo.
Sabi, tinamaan ako ng ano, sipon.
Ah, hindi, pag nagawi ako ron.
So, hindi gaanong maganda yung pakiramdam ko guys.
Ah.
So,
Oo. Yun, papayag yun.
dito ko na puputulin guys yung ano, yung
Nakarinig ng manok yun. Oh, hindi, tsaka mabait si Sir Edwin.
para sa Cebu Bogo journey namin.
Eh, baka makuha mo lang mga 300 yun.
Medyo alanganin lang kasi nagkatrangkaso ko, pero okay naman.
Oo, mekaniko ron, yung taga-pirma.
Tignan natin kung makabawi ako doon sa ano, sa Sorsogon natin, sa Bicol natin, Bicol area.
Sige, sako, saglit lang. Nagluluto kami eh.
So hanggang dito na lang guys. Tabihanan nyo na lang yung ano namin, Bicol area.